Yan, kami po ngayon ay kasalukuyang nagta-tribike papunta po ng terminal. Kita nyo po dito sa Roxas City. Ay naman. Wow, ang saya. Kainitan. Oh, di ba? Nakangiti pa sa Jollibee, init na init na. Ito po ang aming driver, si Kuya. Wow. At kitang-kita niyo po, ang bayan ng Roxas ay papaunlad na po. Halos pumapatatlo na sila sa Calapan at Pinamalayan at Puerto Galera. Ayan o. Saya ng experience natin na ito. Tapos Cyril ngayon. <laughs> Woohoo! Yan po ang aming experience dito sa Tribike sa Roxas. Mainit. Wow, wow, sarap. Oh, di ba? Oh. Cyril, may content tayo. Nahiya ka? Mamaya na sa YouTube ko na. Ha-upload ko na to. Sarap. Mag-drive bike. Masikat na ako dito sa Roxas, kuya. Kuya, subscribe ka sa channel ko, Felipe Vlog. <laughs> Yan. Kaya dito. Ah, dito pala. Layo naman terminal nila.
Lahat po nandito, tricycle, van, bus.
Ah.
Wala lang helicopter.
Ako, <laughs> wala helicopter.
Yun lang ang wala dito.
Yun lang.
Helicopter.
Yun ang ating terminal dyan. Babalik na po tayo ng Socorro.
Para maghintay kayo ng siyam-siyam doon eh.
Nako po. Ayan, thank you po. At tayo po ay pasakay na papunta ng Socorro. That's all mga bossing. Bye-bye!